Ang ini-introduce ko ngayon sa inyo ay ang pagtatanim ng gulay gamit ang plastic. Yan. Ito ay ini-introduce ko sa inyo sapagkat paglupa lang inyo ang gamit at kayo busy-busy, pahihirapan kayo sa paggagamas. Pagkabunot ninyo ng damo ay sisibol uli ang panibagong damo. Kaya para maiwasan ninyo yung kayo mainis sa paggagamas, gagamit kayo ng ganitong plastic at na huhukay kayo ng kaunti, ganyang kalalim. Pagkatapos ay ilalagay ninyo yung masakop nito, hindi na yung tutubuan ng damo. Ang isa pang advantage, kapag umulan, sasahurin niya yung tubig. Hindi na kayo magdidilig. Pero para huwag malunod yung inyong halaman, mababa lamang dapat itong plastic. Yung andun na yun, lalalim mo, babaguhin natin yung saka ito, malalim din ito. Hindi kagaya ng ito na, ito, yung mga naiwan, mabababaw na yan, mabababaw lang. Lahat ng daanan nito, hindi na kayo magagamas. Ang problema ngayon ay sobrang tindi ng damo. Para baga yung herbicide ay nagiging abono, nagiging dahilan pa para dumami yung damo. Nakita ko ang mga bukid ngayon, ang titindi ng herbicide. Pero hindi pa nag-aani ay malago na uli yung damo. Kahit sabihin nilang 6 months na hindi ka magbubomba, hindi totoo. Dahil ang mandato ng Diyos sa lupa ay sibulan ng damo. Kapag ka wala na yung kasing damo ay paraan para ma-preserve itong nutrients ng lupa. Pag yun ay binumba ng herbicide, may mga binhi dati doon na yun naman uli ang sisibol. At para maiwasan yon, tatabunan natin ng plastic. Pero yung ibabaw ng plastic ay may mga halaman na kapakipakinabang. Yung mga, halimbawa, kung kaya pa, paano mag-abuno. Ito yung mga papayang na nasira ng kwan. Gaganyan yan, oh. At makikita nyo, oh, gaganda yan.
Yung paraan ng pag-aabono. Sisipsipin ng kanyan. Yung ugat kasi niyan, pupunta doon sa tubig. Kasi ayos na ayos. Di kaya ay manure, animal manure, ilalagay ninyo dyan. Kaya sa gayong paraan, ay nakatipid kayo sa paggagamas. At bukod pa doon, ang gandang tingnan ng iyong garden sapagkat may tubig na may self-watering na dahil sahod ulan yan. Kung hindi man umulan, may mga ista kaming ganari oh. Hindi kaya mga ganito. Para pag umulan dyan, punong-puno na yan, o magkakabubog yan, sasahurin namin, ilalagay namin dito. Para kahit ito'y walang gripo, tuloy-tuloy yung aming pag-garden. Isasaayos lang namin yung mga plastic, ay ihahana yan ng maganda para magandang tingnan. Ngayon medyo kalat pa eh. Ay, ito yung pag-garden, nakakaiwas sa damo, minus yung inyong panahon sa paggagamas at magandang tingnan. Pwedeng kanya-kanyang halaman, kanya-kanya ng kulay. Pwede kayong gumawa ng ganito ng rainbow gardening, mga dahon na iba't ibang kulay na pagtingin mo ay sayang-saya ng iyong puso. Ah, ang ganda ng aking garden na. Ito yung isang linggo pa yung napakaganda na itong garden na ito. One week, one week lang. Ang lalago niyan at marami ng mga halaman dyan sa hindi pa nataniman. Ito ay talagang bibigyan huli namin pagkaraan ng one week, ipakikita namin kung gaano kaganda. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Natural Wellness si Pastor Vitto.